Maya, hello mga kapatid, liway abas para sa News 5, Bisaya nagbanta nga muigo sa kabisayaan ang bagyong tino karong gabi iyo ugma sa buntag sumala sa pag-asa posibleng mulan polkini, sa southern portion sa eastern Samar Leyte southern Leyte o Dinagat Islands huling namataan ang bagyo kapin 255 kilometers silangan natimog timog silangan sa giyan eastern Samar aduna kini kusog sa hangin nga moabot sa 120 kilometers per hour ug paghuyop nga 150 kilometers per hour Naglihok ang bagyo pa kanluran timog kanluran sa 25 kilometers per hour. Magdala kini og kusog nga pag-ulan sa Eastern ug Central Visayas, Caraga Region ug pipila kabahin sa Southern Luzon lakip ang Bicol Region. Mahimong alerto ang tanan na kay naka red warning sa storm surge alert sa Dagat Islands, Eastern Samar, Leyte, Southern Leyte, Samar ug Surigao del Norte. Din posible ang kapintulo ka metro nga taas sa balod. Gidili ang paglayag sa gagmay nga sakayan ug ipa Mahimangin no sa mga autoridad ang pagpabakwit sa mga komunidad na sa baybayon. Kinsalamang itong update magpadayon sa pagbantay sa social media pages ng News 5 para sa mga balita o update. Amping tangtanan.